Sa mga naging pagbisita ni Engineer Isabelo Popo Couslan Jr. sa mga barangay sa Baguio City o kahit saan man maimbitahan, lagi nitong ipinagmamalaki ang pagiging Ibaloy. Ang kanilang mga paniniwala at tradisyon ang ilan sa kanyang sandigan at patuloy na nagpapalakas sa kanya. Mahalaga raw na hindi ito mabaon sa limot.
We are in government. We always look forward and plan for the future, work for the future as a community. But then we need to orient ourselves with our past, with our history. So we go back to our roots and we orient ourselves and build upon the accomplishments of our past leaders or even the past generations.
Ang mga indigenous people raw, lalo ang mga elders, malaki rin ang naging ambag sa pagkahubog ng kanyang pagkatao, kaya't mahalaga sa kanila na mapakinggan ang mga ito. At kahit anumang lahi at estado sa buhay, mahalaga ang bawat boses sa pagbuo ng mga panibagong batas.
So when we say that we include the people, we need to understand the people, their culture, their way of living. We should align our direction in governance with the values, with the culture of the people, the indigenous people or the native people.
Bawat batas para sa iba't ibang sektor, kailangan mapag-usapan din ang mga sektor na apektado at makikinabang dito.
They are the best people who would tell you or even who would give the government information needed to improve the existing policies and laws. In policy making, it is just a cycle. Nothing is really new under the sun. What we need to do is introduce reform, improvements in existing laws and policies or ways of doing governance. In doing so, we need to evaluate the existing laws.
Sa nalalabing araw bago ang halalan, nawa raw ay huwag kalimutan ang pinanggalingan, ang mga may mula sa iba't ibang sektor at ang mga payo ng publiko na siyang paglilingkuran ng mga maluluklok sa pwesto. Jose Robert Inventor, RNG News.